Awit lang ko, mag-practice ba? Para to sa iyo. Anong oras na ba?
Wow!
Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana.
Stop, stop, stop! Ginagawa mo?
Ay, ma'am. Ay, sorry po. Okay lang nakiupo dito, ma'am? Ay, sorry, sorry po na disturbo kita. Parang busy-busy ka ba? Ha?
Nope.
Okay lang, ma'am. Nakitambay, saglit ka dito, ma'am. Wala magagalit?
Nope.
Ah. Ma'am, taga saan ka, ma'am?
Huh?
Sana, ma'am, gusto ko sana may dala ko gitara, ma'am ba? Gusto ko sana mag-practice dito ba? Okay lang, ma'am, mag-practice ako to. Kasama ka? Ah? Baka meron magalit sa akin ba? Babatuin ako. Ah? Wala. Totoo. Sobrang bait mo, ma'am. Huwag kang mahiya sa akin, ma'am. Ano? Ang ganda mo, sa totoo, maganda ka. Totoo yun, ma'am. Ha? At saka maganda ang damit mo, ano, parang Filipiniana. Ha? Ano ba ang damit yun? Parang maganda, bagay-bagay sa iyo. Ha? <laughs> Totoo. Ma'am, magpa-practice ba ako dito, ma'am? Ha? Awit lang ako, ma'am, magpa-practice ba? Para to sa iyo. Anong oras na ba?
Wow!
Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo.
Ay ikaw ba di ko inakala?
Laman ba ako ng isipan mo? Ang ganda mo.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako.
Bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento? Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang taon katumbas na. Miss kita. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Magbago ang lahat, hiling mo ay unawain at pagbigyan ka.
If you ever find yourself tired of
Ang takbo ng ating kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang taon katumbas na. O miss kita, miss kita. Ayos, no? Ayos lang yung awit, ma'am. Nagustuhan mo? Ah, thank you, ma'am. Sa totoo, ang sobrang ganda mo, ma'am. Taga saan ka, ma'am? Taga dito ka? Ha? Okay lang magkikamay sa inyo. Anong name mo, ma'am? Anong name mo, ma'am? Mercy. Mercy? Ah, para Rajen. Ah, parang natatakot siya sa akin. Huwag ka matakot sa akin kasi mabait naman akong tao. May bigay ko sa'yo, ma'am. Para to sa'yo, ma'am, dahil binigyan mo ako ng pagkakataon umupo dito ba? Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Alis ako, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan. Bye-bye.
Ang tulad mo ay aking makilala.
One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it.
Oh no!
Target locked.
Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hi, ma'am. Okay lang ma-disturbo ta kahit side ito?
Ah, okay lang.
Ha?
Okay lang.
Kasi may dala akong gitara, ma'am. Okay lang awitan lang kita, ma'am, kasi kahit magkano lang bigay mo sa akin ba? What? Ah, kasi pang ano ko eh, pang-ipon kasi. Okay lang mag-upo ko dito, ma'am? Ha? Ang bait mo, ma'am.
Really, nigga?
Ah, ma'am, ano ma'am, kasi ito lang hanap buhay ko ba? Ano lang ko, mang awit lang ko no, sa isang mga maganda katulad mo ba?
Salamat.
Kasi pag-ipon kasi ako ng pera, ma'am.
Okay lang po.
Kasi pangbili ko ng ano ba? Kasi sira siyang typewriter ba? Alam mo yung typewriter?
Oo.
Pambili ko sana. Sira na ba? Sira na. Kasi pag ganun, tinype kong typewriter ba? Pumapatak type na kita. Ang ganda, ma'am, sa to, maganda, ma'am.
Salamat.
Ah, taga saan ka, ma'am?
Ah, dito lang. Dito lang.
Ah, bakit maraming tao dito, ma'am?
Ah, Easter Sunday kasi yun. Kasi ron, kaya may mga pamilya kami dito.
Ah. Ma'am, baka magalit yung may jowa ka na, ma'am?
Ano, wala.
Ah, pareho pala tayo. <laughs> Ilang taon ka na?
21.
Ah, akala ko 18.
<laughs>
Eh, tinadhana tayo. Ah, Rajin po, Rajin po.
Ah, cheer po.
Ah, ano po, kasi awitan lang ita.
Okay lang po.
Ano? May dala akong gitara ba? Sana magustuhan ko, ma'am. Kasi kanina pa kita tiningnan ba? Parang lonely ka. Ha? Ano? Parang ang ganda ng mga mata mo ba? <laughs> Parang bagay na tayo, ha? <laughs> Awitan lang kita. Para to sa'yo. Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Magmula nang nakita kay naakit ako. Simple na katulad mo ang pinapangarap ko. Ang pangarap ko.
Josie's on a vacation far away. Come around and talk it.
Kaya sana'y huwag maibigan mo ang awit kong ito para sa'yo. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang sa tulad mo. Sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, Maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. Simpleng tulad mo ba? Kasi parang type na kita. <laughs> Ano, masarap mong kasama ba? Ano, parang pinatupo mo ako, at saka mabait ka at maganda pa.
Ay, salamat.
Ito.
Thank you.
Pag ano, pumikit ka muna, may bigay ko sa'yo. Pwede ka pumikit? Ah, kasaglit lang. May bigay ko sa'yo. Saglit lang. Pikit ka muna, pikit ka muna. Pikit ka muna. <laughs> Pag dumilat ka, dumilat ka. Pag dumilat ka, akin ka. <laughs> Sabi, magbigay ko sa'yo flowers sa'yo.
Hindi ko naman akalain na
Paalam na po ko. Salamat po. Salamat po. Ah, thank you. Ingat ka dyan, ha?
Salamat po.
Ano? Bye-bye.
Bye!
Na ang tulad mo ay aking makilala.